Ito yung laro namin sa Buntog na pinatas namin sa ikalawang game. Dahil pisikalan na yung laro bawat team. At sobrang dulas yung gym dahil malakas talaga yung ulan. Yes one guys, for today's video papunta naman tayo ngayon sa Barangay Buntog, Dumalag, Capiz. Dahil itong lugar na ito dami ng mga comment messages yung natanggap namin. Kaya ngayon nandito na tayo ngayon sa Barangay Buntog, Dumalag, Capiz. Syempre yung the spot dayo yung ginawa natin dito. Syempre dami kami narinig na abot nga dito yung mga taga Iloilo. Kaya yung ginawa namin, nag on the spot set na lang kami dito. At pagrating namin, ang dami din pala mga players dito guys. At papasok pala yung gym nila dito guys. Pag may kalaban ka dito, mahirap ka makalabas guys. Grabe.
O, picture ta, atre, picture ko, picture.
Siyempre, nandito na kami sa loob. Hindi na namin pinatagal. Start kaagad yung laro natin guys. Siyempre, unang bola natirahan kaagad kami ng kalaban. Pero naka 1 point din kami sa tira ni Diretso. At nakakuha pa si David ng isang foul. Basta pag free throw kay David, sure ball na yan guys. Easy to score. At ito yung magandang spin move na ginawa ni David sa kalaban guys. Kaya easy to score na naman kami. Pero wag ka dahil nakascore din yung kalaban. Grabe. Pero hindi talaga mapigilan yung tira ni David dito guys. Grabe. Ganon din yung kalaban guys. Sobrang intense yung labanan sa una. Siyempre, hindi pwedeng sila. Si Topas na pagkita din ng isang tira. Grabe. Pero kahit gano'n na yung nangyari, nabawi kagad ni Diretso yung score namin. Naka 1 point na naman kami. Pag cheese court, binanata na kagad kami ng kalaban ng mga tira nila guys. Grabe ang lupit. Pero wag ka dahil easy 1 point lang para kay David dito guys. Grabe. Ito naman yung tira ni Diretso. Hindi talaga mapigilan pag tumira si Diretso guys. Tignan yung gawin ni David guys. Behind the pass yung gawin niya dito. Ito yung para sa easy game ball namin guys.
Pang shout out ano? Shout out, shout out, shout out.
Out kay Kagawad Jack Mulano.
Nice. Oy, tol, tol, shout out.
Para may match mo sila to.
Nice.
<laughs> Ito na yung second game namin guys. Panalo kami sa una. Pero sa unang hawak ng bola ng kalaban guys, pinakitaan kaagad kami ng mga moves ng mga malupit. Ikalawa naman ang hawak ng bola ng kalaban guys. Grabe, pinakitaan naman kami ng pinakamalupit talaga. Pero tinirahan kaagad ni David guys, kaya naka sure 1 point na kami. Sa second game namin guys, maganda pa yung palitan ng score bawat team. Dahil di kami nahirapan sa score dahil magaling na magtira si David. Grabe. Tumira naman ulit si David guys for 1 point. Grabe.
Hey! Go!
Siyempre dito na nagsimula yung pisikalan ng bawat team, guys. Buti lang kahit paano nakascore pa rin kami, guys. Pag change court, ganun din, nakascore pa rin kami, guys. At dito na part, guys, hindi na talaga mapigilan yung pisikalan bawat team, guys. Grabe. At ito yung pangdepensa ng kalaban namin. Ano ba to? Painis kung paano ba ito pangdepensa, guys. Sa sinabi ko, guys, hindi na talaga mapigilan yung mga pisikalan. Pero kahit ganun yung pangyayari, patuloy pa rin yung score namin, guys. At dito na part, siguro ang sobrang sakit to para kay Ernie, guys. Kaya napangiti lalo si Ernie, hindi oras. Grabe, sobrang tigas naman yan, guys. So nag-decide na lang yung bawat player na pataasin na lang yung laro namin, guys. Dahil sobrang intense yung labanan at physical lang yung nangyayari. Dahil hindi namin inaasahan ganito pala yung mangyayari sa second game namin, guys. Sobrang sakit pero okay lang naman, nice game pa rin dito sa Barangay Buntog, Dumalag, Capiz. Kaya yung nangyari, hati-hati na lang ng taya, guys.
Yes one guys, good morning. Gusto mong pumaldo kagaya nito? Legit link sa comment section. Try nyo guys and let's go.